Hello ka parokya aduna sa kitay karon may tungod sa liturgical music kini ang tulo ka nga buhaton ko in og bago ang kanta una kinahanglan mamili ka kanang kanta nga nindot og pattern ug dali ra makanta sa mga katawhan labi na sa mga misa ordinaryo o kanang mga tubag-tubag sa liturhiya ikaduha kantahag balik-balik kay -balik, eh, para matimanan sa mga tao. Pwede ni mo siya i-practice before sa mass eh, para magabalugyod ang mga tao niya ibalik-balik siya. Ikatulo, e ayaw sa ugutan yung og harmony or blending sa mga unang mga months nga kantahon ni na. Unya na butangi inig makabantay na kang kabalugyod ang mga tao mo kanta na kaya eh, para di sila malibog sa tono. Okay ra jud kayo nga melody na siya. Kana lang sa o share ani sa ato ang mga kaparokya. God bless.